Hindi mo kailangan na i-please ang EA para ma-feel valid ka. Ropa, lalaki ka. Hanggat maaari, huwag mong iisipin kung anong nararamdaman mo. It doesn't matter if I entertain other women. Kasi kung marami kang i-entertain, hindi mo makikita yung value na kaya ko i-provide. Tsaka kung manliligaw ako, I'll make sure na yung babae. So binibigyan mo siya ng idea kung ano yung babae na gusto mo. Sa next na EA na gusto mo diskartihan, wag na wag kang magsasabi na manliligaw ka. What's up, what's up guys? Matraffic na araw sa inyong lahat. Ito po si Suplado Moto. Okay, for today's vlog, let's talk about yung nag-DM sa atin sa TikTok. So may tanong si Ropa. Sir, ano po ba ang tamang response kapag tinanong niya or pag tinanong ng EA, nanliligaw ka ba? Ang ginawa niya daw is, sinabi niya oo. And then pagkatapos daw ng pagsabi niya na oo, naging cold si EA. In short, sir, I'm fucked up, sabi niya. <laughs> So mga ropa, anong sabi ko sa inyo? Wag na wag kayong aamin, di ba? Or wag na wag kayong magpapaalam manligaw sa EA. Ano ba yung sinasabi kong ugali ng mga babae or nature ng mga babae? Women want to wonder. Women want mysterious guy. Women always using their imagination. Because women are dictated by their emotions. Paulit-ulit tayo dito mga ropa. Napakasimple lang ng tatandaan natin. Women are always dictated by their emotions. So every decisions they make are based on how they feel. Ito Ropa, nakikita ko sa'yo, nung kaya ka tinanong na nanliligaw ka ba, it's because you are showing positive body language. What? Okay? Masyado mong pinakikita sa kanya na gusto mo siya. Kasi ang EA hindi magtatanong kung nanliligaw ka or gusto mo ba siya kung hindi sa sure sa pinakikita mo. Gets? Kaya mga ropa, hindi pwede na ibe-base mo sa mga napapanood mo sa social media, sa movies, sa Netflix, yung panliligaw sa EA. O yung ano natin, may nag-comment sa atin last time, di ba? Ginawa natin ng vlog yon. Terms and condition. So pag nagpaalam ka sa EA na manliligaw ka, binibigyan mo ng leverage yung babae sa'yo. Tama? So kaya ang dapat natin gawin is dapat, kasi pag sila may leverage, then they can do whatever they want, bro. They can say na ayoko eh. So yari ka na. Wala ka nang magagawa pag sinabi niyang ayaw niya. Kumpara sa pinakikita mo na unpredictable.
'Di ba? Lagi ko sinasabi sa inyo yan, be fucking unpredictable. Kasi yun ang mas nakakapag-stimulate ng emotions ng EA. Okay? O syempre, papasok yung tanong nyo. Eh, Sir Suplado, paano po gagawin ko? Eh, naamin ko na. Eh, wala na tayong magagawa. Nasabi mo na manliligaw ka, di ba? Ngayon, sa next na panliligaw mo or sa next na EA na gusto mo diskartehan, wag na wag kang magsasabi na manliligaw ka. Ano ang dapat mong isagot pag tinanong ka ng EA, nanliligaw ka ba? Kasi yung mga ganitong tanong mga ropa, usually yung babae, kina-qualify niya yung sarili niya. Gets? Pag kina-qualify niya yung sarili niya, isa lang ibig sabihin nun, gusto mo ko, no? Ganda ko kasi. Kaya mga ropa, huwag kayong magsasabi na manliligaw kayo. Ang gagawin nyo, pag tinanong kayo ng EA, nanliligaw ka ba? Well, I'm just asking you to go out. I just want to know you more. Pero I don't see myself na manliligaw sa babae. What? Hindi ka nanliligaw? Well, gusto ko muna makilala yung babae. Actually, all I want is be with a person, ask her out. Gusto ko makilala siya ng gusto. Pero as of now, I don't think na nanliligaw ako. Tsaka kung manliligaw ako, I'll make sure na yung babae is worth it. Ah! So binibigyan mo siya ng idea kung ano yung babae na gusto mo. 'Di ba? Hindi yung sasabihin mong nanliligaw ka kasi hindi mo pa nga siya kilala, parang sinasabi mo na nakita ko sa'yo lahat ng hinahanap ko sa isang EA. So mali ka na, ropa. So anong mangyayari sa isang babae? So anong mafe-feel ng isang babae? Pag karamihang lalaki, ganun ang diskarte. Lumalaki ang kanyang ulo. Mas lalong feeling niya may leverage siya sa karamihang kalalakihan. Kaya nga mas attractive ang mga babaeng ganyan na maraming dumidiskarte sa kanya sa lalaki na talagang walang pake. What? Ulitin ko, baka na-confuse kayo. Pag ang babae, maraming dumidiskarte sa kanya, let's say sa 10 lalaki, yung isa doon walang pake sa kanya, doon siya mai-stimulate. Doon naa-arouse yung emotions niya sa isang lalaki na yon. Yung hindi gaanong nagbibigay sa kanya ng atensyon at tinuturing siya na average person. Kumbaga, itong lalaki na to, hindi niya tinitingala itong babae na to or hindi niya nilalagay sa pedestal kagaya ng siyam na lalaki na gumagawa nun sa kanya. Kaya mga ropa, uulitin ko, ang tanging sasabihin nyo lang, I'm just asking you to go out. I'm just asking you because I want to know you more. Yung panliligaw, don't think too much about that. I don't know you yet, hindi pa kita kilala, hindi ko alam kung ilan yung naging past boyfriend mo, hindi ko alam kung ilan yung naging sexual partners mo, hindi ko alam kung if you are dating right now. Tsaka ito pa, Kung manliligaw ako, I'll make sure yung babaeng liligawan ko is ako lang ang ini-entertain niya. Because I don't believe with the best man win. Hindi ako naniniwala na dapat tatlo, dalawa ang ini-entertain ng isang babae. Because ibig sabihin lang na pag tatlo or lima ang ini-entertain ng babae, hindi ako ganon ka-attractive sa kanya or hindi siya ganon ka-attracted sa akin. Di ba? And ayoko naman sayangin yung oras ko. I don't want to waste my effort sa isang babae na alam ko na maraming dinedate or kinikilala. Oh, don't get me wrong ha, karapatan mo yun kung yun ang gusto mo. Okay? Pero that's my preference. I want a woman na ako lang ang ini-entertain niya. Kasi pag ako lang ini-entertain niya, ibig sabihin nakikita niya sa akin yung mga potential na gusto niya sa isang lalaki. Okay? So, panliligaw, well, we'll see. Ito, Ropa, hindi ko alam kung ilang beses na kayo lumabas. Tell her also na, well, I don't consider it's a date. Let's say, naglumabas tayo, pero we didn't kiss. I don't consider it's a date. We just eat. Or nag-coffee lang tayo. Kasi ako naniniwala ako, pag may nangyaring ganun, let's say sa first date wala, then sa second date meron, then I consider it's a date yung second date. Diba? Let's say for example, sa first meet up natin, walang kiss na nangyari. It's fine. I don't consider it's a date. Pero yung pangalawang meet natin or meet up natin, nag-kiss tayo and we like it, then I will consider that it's a date. Okay? Because I already invade your personal space and you allow it, 'di ba? You allow me to invade your personal space and I know that pumayag ka makipag-kiss sa akin, it's because mataas yung attraction mo sa akin and that's how you feel also at the same time, 'di ba? But don't worry, it doesn't mean na nag-kiss tayo, magiging magjowa na tayo. Of course, I don't think that. It takes time. Maybe 6 to 12 months or more than that. We don't know. Basta sa akin, I want to enjoy being with you and I want you to enjoy being with me. Okay? Kasi kung marami kang i-entertain, hindi mo makikita yung value na kaya ko i-provide para sa'yo. That's all I want. Let's say, eto naman mga ropa, eh paano ikaw, pwede ka um-entertain? Well, it doesn't matter if I entertain other women. The only matter is how you feel with me. Kung ano yung nararamdaman mo sa akin at kung gaano kataas yung attraction mo sa akin. Because I do believe, if you know you are valuable than them, then you don't need to worry. Di ba? Well, I just want you to know that men are the gatekeeper of the relationship. Women are the gatekeeper of sex. Pwede mo sabihin yun, Ropa. So, ibig sabihin, I'm the one giving you the relationship. You will not be in the relationship pag hindi binigay ng lalaki. And may mga lalaki na kahit magkasama nila yung babae at may nangyayari sa kanila, pero hanggat hindi binibigay ng lalaki yung relationship sa kanya, then she cannot consider it's a relationship. Di ba? Pero, like I said, if I dating, Multiple women, nasa sa'yo na yon how you carry yourself and show me na ikaw yung karapat-dapat bigyan ko ng relasyon. Diba? Well, just for me. Oh, shit! <laughs> Pag gano'n ang sinabi mo, Ropa, baka tumayo ang balahibo niya. Dalawa lang yan. Either she will walk away or she will feel different. Ano ibig ko sabihin doon? May mararamdaman siyang kakaiba because of how or the way you talk. You are very fucking confident guy na ikaw lang ang nagsabi nun sa kanya at 99.9% I will guarantee you walang lalaking kaya magsabi nun right away sa isang EA na gusto niyang i-date. Pero syempre, hindi mangyayari yon kung hindi ka dadaan sa butas ng karayom. It's hard to be attractive as a man. It's hard to be a confident as a man. Why? Because you need to experience the pain. Huwag kang masyadong playing safe, hayop ka. Huwag kayong masyadong playing safe, mga ina kayo. Kaya wala kayo natututunan dahil puro kayo damdamin nyo. Wala kayong inaatupag kundi relationship. <laughs> Mahal ko siya. Gusto ko siya. Putang ina ka. Ropa, lalaki ka. Hanggat maaari, huwag mong iisipin kung anong nararamdaman mo. Dahil meron at merong babaeng magpaparamdam sa'yo kung gaano ka kahalaga at kung gaano ka halaga sa kanya ang binibigay mo. Hindi mo kailangan na i-please ang EA para ma-feel valid ka, hinayupak ka. Ang kailangan mong gawin, dapat magkabayag ka! Maliwanag? Kaya mga ropa, wag na wag kayong magsasabi na pwede ba kita ligawan? Ang tanging gagawin mo lang, aayain mo siya lumabas at titignan mo kung pasado siya. Tumatalsik yung laway ko. <laughs> Kung pasado siya doon sa criteria na hinahanap mo. Maliwanag ba mga ropa? Kasi nga, kaya siya nagtanong ng ganyan is because you are showing too much positive body language. Ang babae marunong tumingin kung ang lalaki simp, nice guys, or white knight guy. Though hindi man nila masabi by words, pero alam nila kung sino yung mga lalaki na totropahin lang nila or pwedeng jowain nila. Maliwanag? So sa Europa, sana maliwanag to at sana naiintindihan mo. Maraming salamat sa pag-message mo dahil sa'yo napag-usapan natin to. At sa mga nakikinig, sana may natutunan kayo. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time! <laughs> And bye-bye! Di na tayo suplado moto, suplado auto muna tayo. <laughs>